Tara, gawa naman tayo ng puto bigas na makinis, malambot at masarap. Sa plastic molder lang tayo magluluto at gagamit lang tayo ng mga accessible na ingredients. Naglagay lang ako ng 1 cup rice flour, 1 1/2 cup pure gata. Yung pure gata talaga ang gamitin nyo kasi mas masarap talaga yung puto bigas kapag ka purong gata yung isabaw. Nag-add na rin ako ng 1/2 cup sugar, naubusan ako ng puti kaya halo-halo na ito. Oh, may langgam pa, kunin muna natin. At syempre, huwag kalimutan ang kunting asin na lalong nagpapasarap. Haluin lang natin ng maigi ito hanggang sa mag-well combined ang lahat at mukhang maliit pala itong lagayan ko. Medyo nahirapan ako maghalo dito ah. Oh, muntik ko pang makalimutan itong isang kutsarang baking powder. Ito ang isa sa mga problema natin, yung pagiging makakalimutin natin, kaya nagtatanong tayo kung bakit hindi umaalsa yung puto natin. Charot. <laughs> Ang linis ng tunog, ah, walang ka-background background noise. Dahil yan sa mic noise cancellation natin, itong Shih Tzu, este Shizu. Sa mga naghahanap ng mic dyan, yan ang recommendation ko sa inyo. Subok ko na. Pagkatapos nga nating haluin mabuti ay ilipat na natin sa ibang lagayan at habang nililipat ay salain natin para matanggal natin yung mga buo-buo na harina o rice flour. Takpan lang at i-rest natin to ng 4 hours sa ref or overnight para mas lalo pang lumapot yung mixture. Kinabukasan ay maulan pa rin dito sa amin kaya sinet up ko pa rin itong aking noise cancellation mic. Nag-a-upload din kasi ako ng ASMR version ng videong ito. Kaya noise reduction mic is importanter. Hindi na tayo mag-grease ng oil sa molder basta purong gata yung isabaw sa ating puto. At ito na pala yung mixture natin galing sa ref. Overnight ko itong binabad doon. At kung napapansin nyo, sobrang lapot na niya, para na siyang mayonnaise. Haluin muna natin bago natin ilagay sa mga molders. Large na molders pala ang gamit ko dito kaya tagdadalawang kutsara ang nilagay ko. Huwag masyadong puno kasi aalsa pa itong ating puto at okay lang din yung ganyan yung pagkakalagay, yung hindi sila pantay-pantay. Papantay naman yan pagka naluto na. Kapag ka nalagyan na natin lahat ng molders ay isalang na natin ito sa kumukulong tubig at siguraduhin kulong-kulo yung tubig bago isalang itong ating mga puto. Naglagay na rin ako ng tela sa takip. Okay lang kahit wag nyo nang lagyan, din naman maselan ang puto bigas. Naglagay lang ako kasi maliit itong aking steamer. Malapit lang yung takip sa mga puto ko. At lutuin lang natin to sa loob ng 10 minutes high heat. After 10 minutes, luto na nga itong ating mga puto. Pinalamig ko muna ng konti bago ko in-unmold lahat. Sa recipe pa lang ito ay nakagawa tayo ng 7 puto gamit yung plastic molder na large. Anim na lang to nasa video kasi kinain ko na yung isa dito. At tatlong puto gamit naman yung ensaymada na molder. At ito naman yung tatlo na steam na natin, di ko na lang pinakita. Ngayon ay gagawin natin tong bibingka. I-toast natin to gamit ang maliit na oven toaster. Ganito na lang yung gawin ninyo kung gusto nyo kumain ng bibingka tapos maliit lang yung oven na meron kayo. I-steam nyo na muna yung bibingka bago nyo i-toast dito sa inyong oven. Kasi pag maliit talaga yung oven, gaya nitong pinaglulutuan ko ay hindi talaga siya applicable sa bibingka. Nagtry ako ng rekta. Sobrang pangit talaga ng outcome. Hindi nabibiyak yung bibingka, sunog na yung top, sobrang kunat, ang tigas, tapos hilaw pa yung ilalim, tapos ang tagal pa ng cooking time. Kaya steam nyo na muna bago i-toast. Yan lang ang masasabi ko sa lahat ng nagtatanong kung pwede ba daw yung regular na mga oven toaster lang.